Hello, good morning. Good morning po sa ating lahat. Uh, ako ngayon nag uh, nagbibideo, nagba-vlog dahil may sasabihin lang ako bilang idol ko siya at lagi ako nanonood sa kanila araw sa araw-araw at concerned din ako sa aking idol. Idol ko rin. Uh, bago ang lahat, good morning sa inyong lahat dyan. Kumusta kayo? Uh, sa aking video ngayon, sana mapanood ninyo at mapansin ninyo. Buong sa mga viewers ko, uh, suportahan ninyo ang aking YouTube channel, Jerry Bantilanvlog at Jerry Bantilan T V. Pero ginagamit ko lagi ang isang account ko, isang channel ko, Jerry Bantilanvlog. Yan po. About, uh, about sa aking sasabihin ngayon, sa buong idol ko, sa buong Kalingap, sa side ni Dodong Roel, nabigla din ako eh. Nabibigla din ako sa nangyayari. Sa aking idol rin, lahat sila idol ko. Sila si, si, si Herbal, Matubang, uh, Kalingap Rab, lahat ng mga kasama ni Kalingap Rab, basta buong Kalingap, solid support ako sa kanila. Bago ako mag-out sa aking duty, pag nagpag-out ko, bukas kaagad ako ng cellphone para mapanood ko lang sila. Lalo na sila Dodong Roel, sa side ni Dodong Roel at ni Rizel. Uh, concerned din ako at uh, parang nasasaktan din ako, nasasaktan din ako sa kasama nila ni Dodong sa Kalingap na si B J Kim. Nagugulat ako, B J Kim, bakit mo nagawa na naisipan mo na magpa, magtiwakal ka? Kasi hindi ko akalain na magawa mo yon. B J Kim, idol kita. Natatawa ako palagi pag napanood kita. Oo.
Uh, na, hindi ko akalain na magawa mo yun, idol, na magpakamatay ka. Dahil bakit? Marami bang, malaki bang problema mo? Hindi mo naman, hindi ko naman napanood sa live mo or sa kanila ni Dodong pag nandun kayo sa kubo na masaya ka naman. Wala kang sinasabi sa kanila, mga kasama mo, nila Alex, ayan, Brigada, saka si, si kay ano, kay, kay, sa kanila lahat mga kasama mo, wala kang sinasabi na may problema ka. Nagugulat na lang ako, nabalitaan ko na nagpakamatay ka, na sinugod ka sa ospital. Kaya mo yan, Idol, B G Kim. Kayang-kaya mo yan, ikaw pa. Nasaan yung tapang mo? Palatawa, Joker. Yan, natatawa nga ako sa iyo palagi eh. Napanood kita. Kaya mo yan, huwag mong tangkain buhay mo na magpatiwakal ka, magbigti ka, huwag. Payo lang bilang supporter. Ako nga, ang dami kong problema sa buhay. Simula pa noon, iniwanan ako ng asawa ko. Maliit pang mga anak ko, ako na nagpalaki. Hindi ko alam kung anong gagawin ko noon eh. Pero galing ako sa Marinduque, doon ako iniwan ng asawa ko. Lumuwas kami ng Manila, dala kong tatlo kong anak. Dito na ako nahirapan ng todo sa Manila. Hindi ko alam kung saan ko iiwan mga anak ko. Tinitiis ko mga pangungutya sa mga kapitbahay. Noong una, bago pa lang, tinutulungan mga anak ko, sinasaingan, binigyan ng pagkain, kanin. Noon nung umpisa ng problema ko. Pilit ko nagtrabaho para makapag-upa ng bahay, pambayad kuryente, tubig. Yan. Hanggang ngayon, nag- naglaki ng mga anak ko. Nag-asawa ng dalawa, nag-aasawa ng maaga pa. Bunso ko, fifteen years old. Pangalawa ko, uh, eighteen years old, nag-asawa na. Hindi nakapagtapos sa pag-aaral. Ang panganay ko, ayan, nasa City Hall ngayon, twenty-eight, mag twenty-one na nga. Uh, ayan, simula noon, sunod ng problema ko. Napaiyak ako, anong gagawin ko. Ayan, mabigat, mabigat talaga nga, uh, mahirap mang single father na may inalagaan ka. Pero nilakasan ko pa rin ang loob ko. Lagi ako nagdasal sa Diyos na parang susuko na ako ba? Parang susuko na ako sa hirap. At maraming problema. Problema sa pera, problema sa pagkain. Kahit may trabaho ako, nagtiis ako sa maliit na sahod, security. Para mabuhay lang kaming apat, mga anak ko. Yan, ang dami ang problema. Pero hindi ko naisipan na, naisipan ko na gusto ko tapusin buhay ko, pero hindi ko magawa. Nagdasal ako sa Diyos na sana hindi ko magawa.
Yun, hanggang ngayon, laki ng mga anak ko. Hindi man lang ako nagawa na magbigti, magpakamatay. Nako, hindi nila ako kaya sa mga sistema ng ganyan na magbigti. Dasal lang sa Diyos, B G Kim, idol. Dasal sa Diyos, huwag kang magpakamatay. Tuloy lang ang buhay. Masarap ang mabuhay dito sa mundo. Yan. Mag, mag magsaya lang. Masayahin ka naman eh. Sa Davao pa. Yan, napanood ko kayo. Masaya. Hanggang dyan sa Daet. Sa totoo lang sinusundan ko kayo, mga Kalingap. Adik na adik na talaga ako sa inyo napapanood. Lalo nila Dodong, Ruel, tsaka ni Rizel. Yan. Maui. Yan. Si Angeli, Kalingap, Ma Awi. Gusto ko nga kayo makita eh. So, nandito ako sa Manila, Santa Cruz. Santa Cruz, Manila. Tutusin, madali lang pupunta sa Daet. Gusto ko lang kayo makita. Yan. Si Sirbal, ang pinaka presidente sa Kalingap. Si Serla, si Serab, yan, panood ko. Idol ko kayo. Jesus Kim. Relax lang. Huwag kang magpadala sa mga emosyon. Ma mawawala din lahat yan. Nandyan naman yung mga kasamahan mo. Magtulungan. Tutulungan ka naman nila. Lalo na ni Dodong, hindi ka pabayaan. Direktor ka nga eh. Napanood ko yung mga teleserye nila ni Dodong, ni Rizel eh. Ikaw ang direktor eh. Mm. Yung first episode hanggang second episode, nagugulat na nga ako na nabalitaan ko, bigti ka, idol, kaya mo yan. Huwag kang magpadala sa mga demonyo, demonyo yan. Lagi dasal lang sa Diyos. Kulang lang ng dasal sa Diyos, idol, B G Kim. Yan. Sila Alex, Toto, yan. Si Ritzel, T V. Yan, lagi ako nagko-comment. Nagko-comment ako kay Sir Bal, nagko-comment din ako. Rob, nagko-comment ako. Yan. Yan. Ingat pala kayo lahat. Ingat kayo lahat. Ako dito, nag-security ako dito sa may Fugoso Street sa L T O. Ayan. Nagugulat lang ako, B G Kim, na sa ginagawa mo. Kala ko hindi ko magawa mo, wala kang problema, tawa-tawa ka lang. Hanggang ngayon, may problema pa rin ako sa pera.
May problema pa ako, ganun pa rin. Trabaho, walang pag-asenso. Nangupahan pa rin ako sa bahay dito sa Manila. Pero tinitiis ko lang lahat. Wala tayong magagawa kung ganyan ang kapalaran ko. May YouTube channel ako. Pero maliit. Maliit pa lang ang mga viewers ko at saka subscriber ko. Pero ako lang, upload na upload pa rin ako kahit anong video. Nagbi-video, i-upload. Pag may time. Kasi minsan pagod din, puyat. Yan. Inaantok na nga ako. B J Kim, kaya mo yan, idol. Mm, nandyan sila si Dodong, Rizel, si Richel, saka si mga kaibigan mo dyan. Sila si Ritzel T V, Kuya Awi, yan. Di ka naman nila pababayaan. Huwag mong problemahin yan. Problema yan. Hayaan mong problema ang magka-problema sa'yo. Ngiti-ngiti lang. Kaya mo yan, idol. Hanggang dito na lang ating, uh, alam ko sila si Dodong Ruel, Las Manila. May susunduin sila mga supporter nila eh. Uh, ingat kayo sa biyahe. Dong Ruel, Rachel, uh, Rachel. Yan. Ingat kayo. Kaya maulan-ulan dito sa Manila. Ulan, init, yan. B J Kim, kaya mo yan. Niwala ka. Kaya-kaya mo yan. Suportahan lang ninyo aking YouTube channel, mga supporter, mga viewers ko, mga subscriber ko. Suportahan ninyo aking YouTube channel, Jerry Bantilan T V, Jerry, Jerry Bantilanvlog. Yan, pag-subscribe para makatulong rin sa aking sarili at makatulong sa aking kapwa. Gusto-gusto ko rin mag-charity vlogger eh. Yan ang pangarap ko. Habang buhay pa tayo dito sa mundo, yan ang natin gagawin. Dinadaan natin sa YouTube channel at social media na habang buhay pa tayo sa mundo na ating ginagalawan, makatulong tayo sa kapwa. Kasi kung nandun na tayo sa langit, at least nakatulong tayo. Yan, tinatsagaan ko lang tong YouTube ko channel. Okay lang, upload na upload lang. Kasi nahihiya ako mag, ano eh, mag-interview. Nahihiya pa ako, hindi pa ako sanay. Gusto ko makabili ng gamit para makapag video-video cellphone. Yung cellphone ko, ano nito, Huawei. Yan. Missus Ken, tandaan mo, kaya-kaya mo yan. Ah. Kumusta na lang ako sa mga kasamaan mo dyan. Sila si Kalingap Awi, uh, Dodong Ruel, Rachel Morales, at saka si Maui, mga idol ko, uh, si Angeli Kalingap, si John Lindon, yan. Yan. Kumusta ako sa kanila? Sa kanila ni si Rab, Rab Matubang, Bal Matubang, Santos, Santos Matubang, at sila si Tata, napanood ko rin sila si Tata. Si Pugong Biyahero, napanood ko rin, nasa Mindanao. Ako, taga Mindanao ako, Agusan del Sur eh. Kaya mo yan, B G S Kim. Hanggang dito na lang aking video. Tandaan mo, B G S Kim, kaya mo yan. Dasal lagi sa Diyos at mahal tayo ng Panginoon. Yan, bye-bye.